Sa kahabaan ng East Road ng Silang. Ito po ay shortcut papuntang Indang. Mga anim na kilometro magmula Aguinaldo Highway hanggang doon sa kanto pakanan papuntang Indang. Malawak ang kalsadang ito. Bali, four lanes siya at ang magkabila ay halos wala kang makitang mga bahay, kundi mga puno, saging at kung ano-ano pang mga halaman na, na makikita mo roon. Talagang halos uh, nature pa ang dating niya. Halina at tayo'y bumiyahe na.